Hindi lang tag 2K ang binibigay sa'yo ng mga anak mo. Ayoko na lang sabihin. Grabeng epekto nun sa budget ko, lalo na't magpapasukan na naman. Na ni wala pa akong nabibiling gamit kakabayad ng utang na hindi naman kami ang nakinabang. Hindi ako madamot. Sa 645 na sinasahod ng asawa ko kada Sabado, na umaabot lang yon ng 3,870. Yung 1K ay budget ng asawa ko sa trabaho. Yung 1K ay pang-grocery. Yung 1,870 ay pangbayad ng bills or pandagdag sa grocery ng mga anak ko. Meron kaming dalawang anak ng asawa ko. At yung bunso ko naman ay 10 months old na nagda-diaper. At yung panganay ko na 4 na taon ay grabeng kumain ng biskwit. Malakas rin sa kanin. Kaya ako nagdadamot dahil malakas talaga kaming kumain ng pamilya namin. At sobrang kulang talaga sa amin yung sinasahod ng asawa ko. Tapos hihingi pa siya na kesyo daw tulungan namin. Ilang beses na rin kaming tumulong sa kanya. Na totoo rin na humingi siya ng kanin at sasabihin papalitan na lang niya kapag nakapagsaing na yung bunso niyang anak. Na hindi naman napapalitan dahil sobrang tamad ng anak niya. Uuwi yung biyenan kong lalaki, kakatok sa bahay ko at hihingi ng pananghalian. Na kung meron daw ba kaming natira dahil hindi daw nagluto yung biyenan kong babae. At yung anak nila kababaeng tao, sobrang tamad. Syempre nagbibigay naman ako dahil sobrang bait din naman ng biyenan kong lalaki. Never niya kaming binastos at kung may kailangan siya tungkol sa pera ay sa amin siya nagsasabi. Sa amin na mga asawang babae para daw hindi kami nagagalit kung hihingi man siya. Alam kong pangit yung ginagawa ko dahil nagdadamot ako sa biyenan ko. Alam kong asawa lang ako at anytime na gustuhin ng asawa ko, pwedeng-pwede niya akong palitan. Pero ang nanay niya, kahit anong mangyari, mananatili pa ring ina niya. Mahal ko ang mga biyenan ko. Ayoko lang talaga na yung biyenan kong babae humihingi sa asawa ko ng pera. At sa tuwing humihingi siya, naapektuhan yung budget namin. Ang nangyayari kung saan-saan na ako nangungutang, wag lang magutom yung anak ko. Ayoko kasi na naaapektuhan ang budget namin. Alam kong mali na magdamot sa magulang niya pero sana maintindihan rin naman niya. Napakahirap magtipid. Mabuti pa nga siya may extra income habang nagtatrabaho yung asawa niya. Samantalang kami nandito naghihintay lang ng sahod ng asawa namin. Hindi ako madamot sa pagkain. Na kahit anong hingi nila, hindi ako nagdadamot pagdating doon. Time pa na humihiram yung kapatid niyang babae ng 300 sa asawa ko. Dahil daw kailangan daw niya nun sa school. Nung time na yon ay nasa loob din ako ng bahay. At ganito ang pagkakasabi ng kapatid niya. "Kuya, meron kang 300? Kailangan ko kasi sa school, wala daw pera si mama." Sabi ng asawa ko, "Tanong mo dyan sa ate mo kung meron pa kaming pera, siya kasi yung naghahawak ng pera ko." At nung tinanong ako ng kapatid niya, ang sinabi ko, wala. Nabastusan kasi ako dahil bakit hindi pa sa akin dumiretso. Na bakit sa asawa ko pa, eh sa akin di naman sasabihin ng asawa ko yun. Na imbes magbibigay ako, hindi na lang. Ginagawa nila kaming hangin, kami ng bilas ko. At totoo rin na yung biyenan naming lalaki lang yung kinakausap namin. Dahil kapag kinakausap namin siya, hindi rin naman siya sumasagot. Dinededma niya kami ng bilas ko. At nagmumukha lang kaming tanga kakasalita namin at hindi kami pinapansin. Kaya simula nun, hindi na namin siya kinausap. Yung bilas ko sobrang bait sa akin. Na halos kapag may gamit siya na ayaw niya or hindi niya ginagamit, ay ibinibigay niya na sa akin at kung may emergency naman ay never silang hindi tumulong sa amin. Sobrang swerte ko sa bilas ko. Kapag nagigipit kami, sa kanya kami lumalapit at never niya rin akong hinindian.
At sa biyenan kong babae, pasensya na po kung nagagalit ako sa inyo. Sa tuwing humihingi kayo sa anak nyo. Pareho lang tayong magulang na ayaw magutom ang anak. Pareho lang tayong nangangailangan. Naiintindihan kong magulang kayo pero sana intindihin nyo rin ako. Huwag nyo akong ginagawang hangin. Na sa tuwing may kailangan kayo na kahit nandyan naman ako eh, sa asawa ko pa talaga kayo nagsasabi. Nakakabastos kasi yon para sa akin. Mahal ko kayo bilang magulang ng asawa ko pero sobra na po. Ngayon ay lubog na kami sa utang dahil sa ginagawa nyo. Hindi lang tag-2K ang binibigay sa'yo ng mga anak mo, ayoko na lang sabihin. Grabeng epekto nun sa budget ko at lalo na't magpapasukan na naman, mag-aaral yung panganay ko. Naniwala pa akong nabibiling gamit dahil sa kababayad ng utang na hindi naman kami ang nakikinabang. Thank you, Mami Len, sa pagbasa. Letter sender, Manugang ng Aklan. Hindi ka naman nagpapa-advise pero teka lang ha. Disagree ako doon sa ang asawa napapalitan, ang magulang hindi. Na dahil hindi napapalitan ang magulang, sapat na ba para pwedeng magpapalit-palit ng asawa? Red flag. Never naging parehas ang role ng magulang sa asawa. Sa ganitong mindset ng magulang, tanong ko lang. Kasi kinakama ng anak mo ang asawa niya, nagla-lovemaking sila para magkaanak at bumuo ng pamilya. Kinakama ka ba ng anak mo para magkaanak din siya at bumuo ng sariling pamilya? Di ba hindi? Ang role ng magulang or biyenan ay mamagitan, susuporta at gagabay. Na bilang magulang or biyenan, payuhan ng tama. Masakit kasi bilang asawa na option ka lang. Tandaan na naging manugang ka rin bago ka naging biyenan. Kaya dumarami ang single moms eh. Complaining sa mga mama's boy na asawa nila na may pabaong linyahan. Binalik ko na siya sa nanay niya. Diyan na papasok at swak yung kasabihang ang asawa napapalitan, ang magulang hindi. Ina-apply lang to, nakadepende sa level kung walang hiya ang ugali ng asawa, kung wala ng respeto, saka mo lang masasabi yan. Kapag karibok na ang mag-asawa, dun tayo papasok ng magulang bilang gabay. Ang biyenan o magulang dapat ang gagabay sa binubuong pamilya. Hindi kontrabida sa buhay ng mag-asawa.